Ang ibabahagi ko sa video ito kung paano patayin ang damo na hindi na nangangailangan ng anumang chemical, tubig at sprayer. Hindi mo rin kailangan ng gulok o bunutin ang mga damo. Pero kaya niyang patayin lahat ng klase ng damo at malamig sa halaman. Ito yung papatay nating damo. Ang tanim nito talong. Kung mapapansin niyo yung puno ng talong, wala siyang bunga at saka maliliit yung puno niya. Ang gagamitin ko pamatay damo dito, black canvas. Ang gagawin natin sa black canvas, itatakip lang natin sa damo. Tapos takpan din natin sa kabila. Kailangan takpan natin lahat ng damo. Kaya ginunting namin yung black canvas na nakatapat sa puno. Para matakpan namin lahat ng damo na nasa gitna. Lahat kasi ng mga damong hindi matatakpan, hindi rin yun mamamatay. Kung napapansin niyo po, walang bunga yung talong. Maglagay lang tayo ng pabigat sa black canvas para hindi liparin. Pero pagkaraan ng fifteen days, nagkaroon siya ng maraming bunga, medyo malalaki pa. Ngayon tanggalin natin yung takip niya, tingnan natin kung anong resulta. Kung titingnan natin lahat ng natakpan ng black canvas, namatay ng lahat. Kahit dito rin sa kabila. Ang maganda pang resulta ng ganitong paraan, gumaganda yung bunga ng halaman, tulad nitong talong. Sa pagpapatubig naman, merong kanal yung tinakpan natin, kaya doon ko pinapadaan yung tubig. Dito na nagtatapos yung video natin, sana meron kayo natutunan. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag niyo kalimutan taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panunood at pagpalain kayo ng Panginoon.